Swimming pool, oh. Swimming pool. <laughs> Taas sa swimming pool, oh. Do. Hala. Yan na talaga, wala kasi mga drainage. Hala ka. Taasan ng tubig, oh. Mura yung fish pond, ma'am. Nagdagat, ma'am, oh. Taas kaayo. Hala, ang tubig. Lubog ang mga sakyanan. Naa pa jud diri, o, tanawa, ha. Grabe ang ulan, tibok gabii gud ni siyang ulan. Hantod supposed to be nga alas 11 pa nagsabi. Hala, grabe, ma'am. Hala, grabe, oh. Parang luya ni kuya, oh. <laughs> Si kuya. Grabe. Hala, ang bait-bait ko pala. No, sa harap ng salon ko yan, day. Grabe. Tubig. Oh, lumusong sila, oh. Lalusong. Lusong kayo. Hala, kawawa. Pero yung bulaklak namin, tuwang-tuwa, oh. Sa harapan namin, besh. Ng salon. Oh my God! Ang harap ng salon namin. Oh my God. Oh my God. Grabe ang salon namin. Oh my God. Oh my God. Uwi talaga ako nito. Magbihis talaga ako nito. Hala, my God, ang salon. Hala, umapaw. Hala, umapaw ang tubig. My God, oh my God, galing sa CR. Hala, wala talaga kaming trabaho nito ngayon. Akala ko pa naman, ano, saan galing ang tubig? Pati sa kanila. Hala, damage ang mga damit. Hala, grabe. Na Ahmad, what happened to our salon? Oh my God, flooding inside. Wala bang electric na nabasa? Oh my God. Oh my God, uwi talaga ako nito. Agoy, my God, ang mga towel.
Oh my God, look at the shop. Grabe ang tubig mula sa CR. My God. Grabe. Kuy, ang dumi ng CR. Hala, nag-flooding talaga ang CR. My God. Oh my God. <clears throat> Baha, oh, grabe ang trabaho namin. Sus, grabe ang trabaho namin, baha. Buong gabi. Oh, grabe. Tapos sa ano namin, sa tawag namin, oh, bahang-baha, oh. Alam mo, hindi ako makatawid kanina eh, kasi ang taas ng tubig. Dito ako dumaan sa likod kasi magbihis ako. Kailangan kong magbihis kasi hindi ako pwedeng mag-ano, nakapants doon, maglinis. Naku, mabasa ako. Kasi kailangan lang naka-short. Grabe ang tubig. Kuya, check your shop, kuya. In my shop, too much water. In my shop. Grabe, oh, water, oh. Grabe ang tubig. Binuhos ng ulan. Kailangan, ay! Kailangan akong umuwi at magtsinelas. Magbihis. Kasi hindi pwedeng hindi ako dito, wala siya. Okay siya dito, mataas-taas dito. Ang sa ano, sayang, nagpakulot pa naman ako ng buhok ko. O, dito sa harapan namin, mabuti bumaba ng tubig. Mataas yan kanina. Ang bilis bumaba, oh. Ay, thank you, Lord. Bumaba na. Pwede na akong tumawid. Kanina mataas to dito, besh. Grabe. Ang taas ng tubig to kanina. Hindi ako nakatawid dito. Ikot ako ng ikot. Ngayon, okay na, oh. Pero magbihis ako. Ito. Ito kaya hindi ako makatawid dito kasi taas ang tubig dito. Tapos hindi man lang nag-ano ang ano. Grabe, oy. Grabe. Grabe, besh. Nandito na ako sa bahay ko. Bihis muna ako.
Hi, papasok na akit. 3. Ayan ang bahay ko. Sirado na. Lo, grabe ang baha. Grabe ang baha. Uy, Ginoo ko, my God. Akala ko hindi yun, mahina lang yun ha, pero bumaha na. Ang hina nga sa atin nga, bagyo, 4 na araw ba, saga. Dito bumaha lang kahit wala kasing malalim na drainage siguro. Ganun. Ito yung bahay ko. Bahay ko. Bahay ko yan. Magbihis tayo. Kailangan natin magbihis. Kasi hindi tayo pwede maglinis na naka-uniform. Ang kalat pa ang kwarto ko. Kasi tayo pwede mag-ano, mag-short ako.